Okay, sa Thailand Gaming na, Boss Alex.
You know?
First time ko makarating ng bansa na winelcome ng ano.
Ng mga
Ng ganito may flower, tapos may something something.
parang boring dating eh, no?
Oo.
Panalo.
So, grabe, napaka-welcoming ng Thailand. RACE POWER Thailand.
RACE POWER Thailand. May busi pa nga eh.
Legit.
Busi rin pala yun.
Legit. May dala tayong Thailand kanina.
Boss, anong papagawa niyo po ngayon?
Sera. May dala. Ba naman yan, Sera?
<laughs> Ay, sorry.
Na-amaze ako kay Boss Art.
Ay, eh.
May naipasok na RACE POWER suspension dito.
Oo.
Tapos sabi nung ano, nung Thailand, yung ano, immigration.
Ah, may baon si boss. May baon.
Oo. Sabi nung immigration, ah, made in Thailand. Okay, go, go, go. Di ba?
Oh.
Ganon ka pa.
Wait lang, English?
Oo, oh, naintindihan ko.
Ah.
Sorry, sir. But na Tony, temen, tingnan oy.
FL Yamaha will be
Sabi na lokal to dito eh.
Konti ba kasi niya? Ay, tingnan mo, gusto ko peso.
Ay, tayo na mo.
<laughs> Galing mo. Ang galing mo, minura mo ko.
<laughs> Gagi vlog pala yan.
<laughs>
Lumalabas yung ano.
Si Boss Arch yan. Paano tayo nakapagpasok ng suspension dito sa Thailand? Ano sabi nung may-ari?
Eh, ano, made in Thailand daw yung box.
Ano sabi ng immigration? Iyon! <laughs> Made in Thailand yung box. So, nalusa tayo. So, gagawin natin sa RACE POWER mo, boss.
Maghahanap tayo ng pagbibigyan.
Yan. Pag uwi niya, may dede na yan.
Saan ka punta, Saudi?
<laughs>
Very special!
Yan.
Ala! Grabe naman to!
So, ganito, as always, ganito rin yung experience natin nandun sa Thailand.
Guys, oh, kargado!
Kaganda.
Kargado!
Sir, ano?
Ah.
Sa Thailand, lahat ng van, UV Express sila ganito.
Yes! Mamaya malalaman nila, hindi lang yan basta gold.
Ayan. Hindi pa yan yan. Ano pa lang yan? Basic pa lang yan.
Hindi tayo na electric.
Yeah!
Yay!
Sabay, sabay.